Dito talaga natin masasabi mga Q na napakaswerte talaga si Elias mga Q. Isipin nyo guys ha, wala po siya dito sa Pilipinas. Kaya nasa Canada po siya dahil meron siya doong concert. Ayan. Pero no problem mga Q. Dahil kahit wala siya guys, nandiyan naman yung mga kaibigan niya mga Q. Para sa kanyang anak, para kay Apollo. Ayan. At syempre si Apollo, napakaswerte rin dahil meron siyang mga ninong na nandyan para sa kanya. So nandyan si Boss Ryan, si Boss Bal, ayan, marami pa mga ka-Q na nandyan po talaga para umalalay kay Apollo na kahit wala po yung kanyang Papa Elias ay walang problema. So dito mo talaga guys makikita yung samahan ng grupo na ito mga ka-Q na napaka-genuine ho talaga. Ayan. So sa kanila ko lang po talaga nakita guys yung salitang walang lamangan. Ayan, walang hilahan. Ayan, uh, suportahan lang po talaga mga Q. Kahit nga hindi sila nakasama doon sa Canada mga Q dahil nga sa mga papel nila. So walang problema mga Q. So walang inggitan na nangyayari. Ayan, so gumagawa na lang sila ng paraan kung paano nila malilibang yung mga sarili nila dito habang hinihintay sila Elias mga Q. Kasi kapag nandito naman sila Elias, kompleto naman yan sila guys. Yan, sila Bal, sila Ryan, kompleto naman yan, sila Dave, yan, sila Takloy, sila Kendall, Adrian, kompleto naman yan kapag nandito na po ang Elias J T V Band. So sa ngayon lang kasi mga Q, nagkaroon lang ng konting problema sa mga uh, visa nila guys, sa mga passport nila. Kaya yung iba talaga sa kanila hindi talaga nakasama yan doon po sa concert nila sa Canada. Ang maganda kasi dito guys, hindi man nakasama yung iba mga Q, pero kung ano yung tatanggapin nila doong T F mga Q, kung magkano yung tatanggapin nila doong T F, ay ganun din po yung matatanggap ng mga hindi po nakasama mga Q. Yun po yung pinakamaganda sa grupo na ito guys. Ayan, grabe no, ang babait talaga. Ayan, ang babait talaga ng uh, samahan ng grupo na ito mga Q. Saludong saludo po talaga. So nararapat lang po talaga to guys na maging inspirasyon ng mga kabataan ngayon yung ganitong klaseng samahan nila Elias J T V. Ayan, no? Ayan. So walang inggitan nangyayari guys. Ayan, kung hindi man nakasama yung iba, tinatanggap nila ng taos puso dahil ganun talaga. Ayan, may mga pangyayari talagang ganun guys. Gustuhin, sabi nga ni Kenji, gustuhin man nilang makasama lahat. So hindi talaga nila mapipilit dahil nga syempre meron tayong uh, rule na sinusunod, merong layi, merong uh, meron merong mga sinusunod guys sa bawat bansang pinupuntahan nila. So yung iba siguro hindi nakapasa. So pinagpray lang talaga natin guys na sa Calgary nila by uh, November twenty-eight ay makasunod po yung iba mga Q. So ayan o, si Apollo guys. Ayan, wala man si Elias, no problem dahil nandyan yung kanyang mga ninong para sa kanya. Ilang araw ko nang nakikita guys, yung pagiging ano, present nila Ryan, nila Bal, ito kay Elias. So palagi nilang sinasamahan. Yan, tuwing may lakad, tuwing merong pupuntahan, sinasamahan po. Nung isang araw nakita ko, nakatulog si Apollo kay Ryan. <laughs> O, diba guys, ang sweet talaga. Ang ganda talaga tingnan mga Q. So sana maging ehemplo to sa atin guys, yung banda. Hindi lang sa pagkanta, hindi lang sa kanilang talento guys, kundi sa kanilang pinapakitang attitude. Yan, pinapakita nilang respeto sa isa't isa. So sana kahit papaano maging ehemplo natin sila guys. Yan, sa buhay natin. Dahil ako guys, kahit papaano, kahit sabihin nyo matanda po ako sa kanila mga Q, kahit papaano na-inspire pa rin ako guys. Na-inspire pa rin ako sa banda na to. Yan, may mga nakukuha pa rin tayong idea, may nakukuha pa rin tayong magandang aral sa nakikita natin sa kanila guys. So nandun yung pagtutulungan, nandun yung respeto sa isa't isa, yan, walang sapawan, yan, walang higitan nangyayari mga ka-Q. So masaya lang sila sa bawat isa mga Q. So sana maging ano natin yan sila, maging ehemplo, yan, maging inspirasyon, ika nga mga ka-Q. Walang inggitan na nangyayari, di ba? So hindi man nakasama yung iba, tinatanggap nila ng buong buo mga Q na ganun talaga. So ganun naman talaga yung mindset natin guys. Kasi sa totoo lang sa buhay talaga natin, hindi naman lahat sasang-ayon sa atin, hindi naman lahat makukuha natin. So merong mga bagay na hindi talaga natin kayang ipilit. So ang kailangan natin gawin is acceptance. Kailangan natin tanggapin yun guys. Ayan. So dahil kung hindi mo yun kayang tanggapin mga Q, ibig sabihin ay hindi mo kayang kontrolin yung emosyon mo. Ayan. At yung kumukontrol sa'yo ay yung emosyon mo. So kailangan natin tanggapin yun guys. Ganun yung reality. Yung reality ng buhay, hindi lahat sasang-ayon sa'yo. Hindi lahat gugustuhin ka. Ayan. Hindi lahat makukuha mo. Ayan. Kailangan lag-, lagi natin isipin yan guys. At ganun po yung mindset na meron po ang Elias J T V Band mga ka-Q. Ganun po yung mindset na meron sila. Siguro guys, yung mga ganyang mindset ay siguro dahil mga ano naman sila, mga edukado naman sila lahat, more on graduate naman sila lahat. So yung mga ganyang mindset, yung mga stoic mindset na yan, ay tinuturo naman talaga minsan yan mga Q. So taglay po yon ng banda, yung ganong mindset mga Q. Kaya po saludo po talaga. Yan, sana kahit papaano yung mga kababayan natin ay maging ehemplo yung Elias J T V Band mga Q ng samahan, hindi lang sa music, kundi sa samahan bilang kung ano sila sa pamilya at yung respeto nila sa isa't isa. O, di ba guys? So, mahirap intindihin kung ayaw mong intindihin. Di ba? <laughs> Ganun lang po yun. Pero kung ikaw, willing kang, willing mo silang tingnan, willing mo silang gamitin para maging inspirasyon sa buhay, ay madaling-madali lang. Ayan. So, si Elias, napakabuting tao yan. Kahit anong gawin sa kanya guys, kahit nga Grabe na po yung sinasabi nila kay Elias. Wala silang naririnig guys. Yan, wala silang naririnig. Yan, may naririnig sila sa mga ano lang, sa mga defender lang ni Elias. Yan, sa mga tagapagtanggol ni Elias. Ayan, so siyempre marami rin pong panig sa banda. And, at siyempre marami rin pong hindi. Pero may mga defender na nandyan para sumagot. Pero kung si Elias lang guys, ay wala po talaga tayong maririnig sa kanya. Yan, ganun po yung mindset ni Elias. Yan. So, yun guys. Yan, maraming maraming salamat. Uh, na-inspire lang ako mga Q, ganun lang. So, sana kayo din guys, uh, ma-inspire din. Yan. So, kaming mga reactor nandito lang naman kami. Nagre-react kami, yan. Nagsishare kami ng mga nakikita namin sa banda na minsan ay hindi nyo po nakikita. Maraming maraming salamat sa panonood mga ka-Q. At pwede ba guys, i-comment mo naman kung taga saan ka. Ayan, para malaman ko rin kung saan na po umaabot itong video natin. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.